Kasabay sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan, nagsagawa ng job fair sa Metro Manila ang Department of Labor and Employment at Department of Migrant Workers o DMW. Sinamantala naman ang ating mga kababayan ang sinagawang job fair para maghanap ng trabaho. Si Rod Lagusad sa report. Rise and Shine, Rod.
First time job seeker ni Joanna na hinihintay na lang ang graduation. Sinamantala niya ang job fair ng DOLE NCR sa isang mall sa Pasig City at nag-apply bilang HR ngayong araw ng kalayaan.
Of course, nakakakaba po siya kasi po ito na po yung real world eh. Kasi nasanay kami na puro aral. Pero alam ko pong ito pong real world na to is magiging challenging at first kasi po fresh graduate po kami. Pero alam ko din pong magiging masaya kasi marami pong opportunity para po sa amin.
Mahigit 100 aplikante naman ang na-hired on the spot sa ikinasang job fair ng DOLE Camanava. Ayon sa ahensya, higit 4,000 local jobs at higit 200 trabaho abroad ang kanilang inialok sa mga aplikante.
Napaka-successful po, napakagandang serbisyo during Independence Day celebration po ito dahil ito po ay pinapakita na nagtutulungan po ang city government ng Caloocan.
Higit 50,000 bakanteng trabaho ang maaaring pasukan sa job fair na isinagawa ng DOLE sa Metro Manila. Higit 500 employer, local at overseas ang lumahok at nakakalat sa 11 job site sa iba't ibang mga mall sa NCR. Ayon kay DOLE NCR Regional Director Sara Buena Mirasol, epektibo ang pagsasagawa ng job fair upang makahanap ng trabaho ang mga job seeker. Nananatili namang hamon sa DOLE ang job mismatch.
It's a long-standing challenge ito. Kami po sa ating kagawaran, tinitingnan po natin kasi may mismatch, ibig sabihin may mga skills din na kailangan ng mga employers. For NCR, it's a service majority or major sector dito. Ang ating mga key employment generators is sa service sector.
Kabilang dito ang BPO, retail at hotel industry kung saan kabilang ang Sofitel na una nang inanunsyo ang pagsasara dahil sa unsafe structure. Base sa datos ng DOLE NCR, apektado rito ang nasa higit 1,100 direct hired employees at contractual o outsourced workers. Kaugnay nito, nasa National Conciliation and Mediation Board na ang naturang usapin. Habang may quick response team ang DOLE para umalalay sa mga apektado tulad ng pagtulong sa employment sa ibang mga hotel. Samantala, nagsimula na rin ang pag-aaral sa petisyon ng dagdag sahod sa NCR.
On June 20 po, meron na po kaming public hearing. And after this, after the public hearing, we will have a wage deliberation immediately after.
Dinagsa rin ang job fair ng DMW sa isang mall sa Quezon City. Matyagang pumila si Romel na taga Isabela, isang electrician. Unang beses siyang magtatrabaho sa barko at abroad kung papalarin.
Actually po, isa din po sa financial para po makatulong sa pamilya. Kasi based dun sa trabaho ngayon, medyo mababa rin kasi yung mga offers tsaka mga sinasahod. So, Kailangan ko pong itry sumubok na mag-abroad.
7,000 trabaho ang alok mula sa 23 land-based at sea-based recruitment agencies tulad ng cook, hairdresser, civil engineer, waiter, welder, staff nurse at marami pang iba. Mula sa Australia, Bahrain, Croatia, Germany, Japan, New Zealand, Qatar, UAE, USA at iba pa.
Ang nakikita ko syempre nandiyan pa rin yung mga traditional destinations. Ang Pilipino kasi ay ang Pilipino manggagawa kasi talented, may kalidad at hindi mapapagkaila na may global demand, no, for the quality of Filipino workers. Ang main purpose din ng job fair ay pagpapakilala ng disenteng overseas na trabaho in contrast to illegal jobs and illegal recruitment and human trafficking.
Nagpaalala naman ng DMW sa mga aplikante laban sa mga illegal recruitment agency na walang mga opisina, agad naniningil at sa SOCMED lang nakikipagtransaksyon. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.